Tahan na anak, tahan na. Tingnan mo, wala nang luhang tumutulo sa'yo.
Oo nga, Daldalita. Huwag ka nang umiyak. Malay mo naman, busy lang ang tatay Mateo mo, kaya kanya pinaalis. Kamarami siyang kailangan tapusin ngayon. Eh, hindi niya matatapos yun pag nandun ka.
Tama si Bobby, Daldalita. Pwede naman nating subukang bumalik bukas. Sigurado ko tapos na yung trabaho niya at pwede mo na siya uling bisitahin.
Eh, sabi po ni Tatay Mateo, hindi niya na daw po ako mahal.
Di naman siguro. Eh, baka may ibang iniisip lang ang tatay Mateo mo, kaya nasabi niya. Siguro, pagod lang siya. Alam mo naman minsan ng mga tao, di ba? Pagpagod sila kung ano-ano ang nasasabi nila.
Daldalita, bakit hindi ka naman sumama sa resort? Alam mo, may golf course doon. Tapos ang dami-dami pang mga bata. E di sana may kalaro ka.
Ayaw ko naman pong lumabas eh.
Dinaramdam mo pa rin ba yung nangyari sa inyo ng Tatay Mateo mo?
Alam niyo po ba kung bakit po nagalit sa akin si Tatay Mateo? May ginawa po ba akong masama? Naging bad girl po ba ako?
Hindi, Daldalita. Hindi ka bad. Ang bait-bait mo nga eh.
Eh, bakit po nagalit sa akin si Tatay Mateo? Bakit ayaw niya po ako makita? Wala na po ko Tatay Mateo. Wala na pong magmamahal sa akin.
Ay, nako, Daldalita, hindi totoo yan. Kami ni Daddy Ashton mo, mahal na mahal ka namin. At kung mahihigitan pa namin yung pagmamahal namin kay Tatay Mateo mo, gagawin namin ang lahat. At hindi kita iiwan. Hmm?